So yung what's up mga pare, sa mapagpalang gabi sa atin, at ngayon nandito nga pala tayo sa Mabuhay City, Paliparan three, Dasmarinas, Cavite, kung saan bibisitahin natin ang sikat at patok na Shabu Shabu sa Kanto dito lang sa Dasmarinas, Cavite. At yon mga par, at syempre ito nga pala ang pwesto nila mga par. Murang halaga talaga makakatikim ka ng solid na solid talaga na Shabu Shabu. At syempre hindi mo na kailangan pumunta ng Japan para matikman yung mga yan. Dahil dito lang sa Pilipinas mga par, meron na. Ito naman Shabu Shabu Pares mga par, forty-five pesos pag single. At syempre meron din silang buy one take one mga par, Pares Shabu at Hotspot Shabu Shabu mga par. Yan nyo mga par, meron din silang Shabu Shabu Hot Pot, forty-five pesos only, without noodles. Syempre may mga drinks na rin sila mga par. Syempre pwede nga pala magpa-add ng add-ons mga par. Ayan, pwede sila magdagdag na mga par. Ito yung mga price niya mga par. Napakamura lang talaga at napaka-solid mga par. Kaya bisitahin niya na to. Syempre hindi lang niya mga par, meron din sila ditong pa-contest mga par. Ito nga pala ang kanilang details para sa contest at pwede kang manalo ng iPhone fourteen Pro Max mga par. Ang price mga par sa November fifteen, twenty twenty-five during our grand draw mga par. Kaya ano pang hinihintay mo, sumali ka na sa kanilang palaro. Kaya kahit saan kanto mga par, may kita mo ang Hot Pot Shabu Shabu. Open for franchise din sila mga par. Kitang kita nyo naman, ayan. Kontakin nyo lang itong number na to mga par. Ito ang kanilang F B page. Ayan, Shabu Shabu sa Kanto. Ayan. Ayan mga par, open for franchise sila sa mga gusto mag-start ng business. Sila niya mga par, kaka-start lang nga pala nila ng May one at June pa lang ngayon. Pero kita nyo naman kung gaano kaagad kadami ang kanilang mga cart mga par. Dahil marami na rin nag-franchise sa kanila, dahil marami nga nasarapan at nasimplehan sa kanilang ginagawang business mga par. Kaya sa mga small business dyan, gusto nyo mag-umpisa, itry nyo na to mga par. Shabu Shabu sa Kanto.
Mga par, kita nyo naman kung paano tinatangkilik ng Shabu Shabu sa kanto mga par. Siyempre dito nga pala sa main branch nila mga par, meron nga rin pala silang dine-in. Ayan sila ma'am oh. Ma'am, ano po masasabi nyo sa lasa po ng Shabu Shabu sa kanto?
Sarap-sarap po. Sulit. Dayuhin niyo na sila dito.
Sulit na sulit. <laughs> Ayan, dayuhin nyo na sila dito mga par. Dito lang yan sa Mabuhay City, Paliparan three, Dasmarinas, Cavite. At marami pa silang branches na paparating mga par. Mga bagong branches. Yun, dito muna tayo mga par. Nakita nyo naman kung paano tinangkilik ang kanilang Shabu Shabu sa kanto mga par sa murang halaga. Talagang makakatikim ka na at napakainit pa ng kanilang sabaw mga par. Kaya ano pang hinihintay nyo, bisitahin nyo na to mga par. Makikita na siya sa any branches sa Kadiwa, sa Paliparan three, Dasmarinas, Cavite, dito sa Mabuhay City. Siyempre meron na rin sa Golden City mga par. Magkakaroon na rin sila sa Dasma three. Yan, at marami pang parating na branches mga par. Kaya bisitahin nyo na mga par. At ito nga pala ang kanilang Facebook page. Yan. Ito mga par, ang kanilang Facebook page. Kaya ano pang hinihintay nyo, bisitahin nyo na. Let's G.